Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing.
Guys, mga kabosing!
Uy, <laughs> anong ulam mo?
Marami,
Ah, may GB ka, oh. Ano yan?
Jollibee, daduwa. Crispy Joy.
Rice. Itong rice ng GB ngayon. Yan, unli rice.
Agkarak kay lang ti isa, no, pang soft drinks.
Kasi pay soft drinks kan.
Tingin tayo ng ano mamaya, ng mapulutan naming mga. Idan niya. Yan si Father. First time nakagala ang, no di mo papukisan, di pagpapukis. Update ko kayo mamaya.
Hello, mga kabosing.
Kain na, guys.
Hello, mga kabosing.
Ang sabihin mo, kabosing? Yum, yum, yum.
Yum, yum, yum. At spaghetti, Chicken Joy.
Yeah, may Chicken Joy.
Ito,
may kanin. Yan. May mangga pa doon. Yes.
Of course.
Yan na si Chapuset. Eh, at pinangan ni Chapuset ko naman.
Ito, mga kabosing.
Ay. Ngayon lang nakawala si Ervin, ah.
Nakawala si Ervin. Maraming batang nakawala.
Kare-kare. May pansit tayo, may spaghetti, may manok. Yung isda na lang mamaya ang bibili natin. Kain na kayo, kain na. Kakain na rin kako.
Ay, awan gayam ti kuwatay.
Ang nakawala, Erben. Sarap, ah.
Ayoko na.
Ah. Sarap ulam mo, ah.
Siyempre.
Yung kare-kare, ayaw mo?
Kare-kare?
Oo, yung gulay. Paborito mong gulay, di ba? Yan, kain muna tayo, mga kabosing. Kain tayo, mga kabosing. <laughs> Natin yung mga pinsan natin doon. Oh, yan. Kulimlim, sakto, malamig ang panahon. May curfew ang videoke, swimming hours, 6 to 6. Reminder. Ano?
Nakapamunawan. Nakapamunaw di kuan.
Pinoy Mamartek. Yan. Tingnan natin. Oh, ah. Punong-puno. RH.
Ano, makina?
<coughs> Lapit tayo doon kay Chapusit. Punta tayo sa tubig, mga kabosing. Yan. Woohoo. Ulan. Maambon-ambon. Nagliligo na doon, Chapusit. Hi, Sir Ben. Doon marami naliligo sa kabila din, oh. Yan, mas maganda yung ganito kasi. Yum, yum, yum lang, yum, yum, yum.
Yum, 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 yum.
Nag-enjoy ka, ngayon ka nakalabas, no?
Woohoo!
Dito tayo sa Masamirey White Sand.
Ang bilang ko dito?
Up.
First time ko pa lang, guys. First time ko pa lang.
Doon may isla pa doon, no? Usap natin.
Ang ganda talaga dito.
Yan, pwede rin daw pumunta dyan.
Ito, matakbo pa nga dun. Kaya mo ako dito.
Hindi ka pa nga nakapunta doon sa isla. Pag nagpunta ka ng isla, maganda.
Yun. Ah, may mga resort din.
May mga
Oh, ha! Ito ka, Chapusit.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan. Yan, yan, ganyan lang. Oh, yan, yan, Chapusit. Nasa Masamirey tayo.
Yeah.
Balik tayo. Yan. Yan, dito kami dito sa likod ko. Yo! <laughs> Hindi marunong lumangoy si Ervin.
Yun na.
Oh, kaya mo naman.
Kaya mo na yan. Sige, tingin dito para may picture tayo mamaya.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya, Ervin yan. Si Ervin pa.
Yung ano lang, yung balance lang hindi ko kaya.
Hawakan mo si, hawak ka doon kay mama mo muna, taas muna ako. Lagay ko itong ano doon.
Oo.
Oh, mga kabosing, yan.
I-enjoy mo lang tayo.
Dito muna tayo doon. At umaambon na. Maambon-ambon na. Yan, may mga ano siya, mga seaweed, seaweed siya. Tinatanggal na ito, mga kabosing, yan. Ano? Doon, tapos binabaon din sa gilid. Yan. Umuulan na. Eh, tagayan. Hukman ata, di ka mabartek nila. <laughs> Yon, oh, na.